Kamusta? Ako si Commodore Jay. Tarriela, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard pagdating sa usapin ng West Philippine Sea. Sasagutin ko ngayon ang tanong na ano at saan ang West Philippine Sea. Ang West Philippine Sea ay ang karagatang nasa kanlurang bahagi ng ating bansa na sakop ang 200 nautical miles exclusive economic zone o may katumbas na 370 kilometers mula sa baseline ng Pilipinas. Napapaloob dito ang Luzon Sea, Bajo de Masinloc at ang Kalayaan Island Group. Noong 2012, ang Administrative Order No. 29 ay pinirmahan ni dating Pangulong Noynoy Aquino upang ipanukala ang malawakang paggamit ng terminong West Philippine Sea, upang maipakita natin na ang Pilipinas ang may sovereign rights sa paggamit at pangangalaga ng mga likas na yaman dito tulad ng isda, langis at natural gas. At pangalawa, para maipahayag sa buong mundo na ang West Philippine Sea ay bahagi ng ating exclusive economic zone. Noong nakaraang Nobyembre, pinirmahan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala ng 19th Congress upang maisabatas ang Republic Act 12064 o mas kilala sa tawag na Philippine Maritime Zones Act. Ang batas na ito ay nagpatibay ng pagkilala natin bilang isang bansa sa West Philippine Sea na naaayon sa UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. Kaya mga kababayan, sa susunod na may magsabi sa inyo na ang West Philippine Sea ay kathang isip lamang, agad ninyo itong tutulan at sabihin ang West Philippine Sea ay hindi kathang isip lamang. Ito ay atin at ito ay mananatiling atin hanggat nag-aalab ang diwa ng ating minamahal na bansang Pilipinas.